Ang Iloilo ay sentro ng komersyo ng Western Visayas, isang cosmopolitan city at isa sa pinakamaunlad na bahagi ng Pilipinas noon bago sumiklab ang giyera ng ikalawang digmaang pandaigdig.
Invasion of Panay Island, Central Philippines. seventh Amphibious Attack Forces land troops of the fortieth Division, eighth Army on the southeast coast of the island. Capture of Panay opens second largest Philippine port to American shipping. Little enemy opposition is encountered as our troops quickly establish a beachhead near Tigbauan, about fourteen miles west of the important harbor city of Iloilo. Filipino civilians welcome the invading forces. Major General Rapp Brush, commander of the fortieth Division, directs the push inland. Opposition fails to develop as units move ahead. Contact is made with strong Filipino guerrilla forces controlling all island areas except the Iloilo region. Filipino civilians welcome our men. Honoring the Filipino guerrillas for their services against the enemy on Panay, General Eichelberger presents the Distinguished Service Cross to Colonel Macario Peralto, their commanding officer. Tanks and infantry mop up Jap machine gun emplacements and resistance pockets outside Iloilo. After overcoming light Jap resistance centered in concrete pillboxes and trenches, our troops advance through the town of Molo. Advance units of the fortieth Division capture Iloilo twentieth March. Japs destroyed seventy percent of the city, but harbor facilities were undamaged.
Natapos ang giyera. Sa tulong ng mga Amerikano at sa magigiting na mga Ilonggong nakipaglaban sa digmaan para sa kalayaan, lahat ay nagbunyi sa pagsuko ng mga Hapon.
At sa naiwang bakas ng giyera, maraming naibuwis na buhay. Kasama sa mga naging biktima ay ang mga kababaihan. Karamihan sa kanila ay piniling manahimik. Mga bayaning hindi armas ang naging sandata para lang mabuhay at magligtas din ng iba. Si Nanay Lourdes Siquia Divinagracia, isa sa naglakas loob na iparating ang malagim na pangyayari at ikinuwento ang karanasan niya sa kalupitan ng mga Hapon. At isa siya sa apat dito sa Iloilo na umaming sila ay naging comfort women. Sa nakaraang vlog ko dito sa lumang provincial jail, sa tawid lang nito ay makikita ang isang lumang bahay o lumang mansyon na hindi lang nagpapakita kung gaano kaganda o karangya ang pamumuhay noon, kundi naging piping saksi din sa madilim na bahagi ng kasaysayan ng Iloilo. Itong napakagandang mansyon na to ay naging comfort station o house of relaxation daw pala ng mga Hapon noong panahon ng kanilang pananakop. Tara, uh, tawid tayo dun sa kabila. Uh, ako nga, ngayon lang din ako uh, nag-research, no? Nalaman ko yung kwento ng bahay na to. At uh, lalo akong nagka-interest na puntahan din ng iba pang mga lumang mansyon dito sa Iloilo at alamin ang kanilang mga kasaysayan. At kapag napadaan kayo rito, hindi talaga maiiwasang hindi ka mapatingin dahil sa exterior niya o sa labas niya, makikita mo kung gaano kabusising ginawa ito noon, no? Teka, op, uh, tatawid tayo. <laughs> Ayun, takbo. Op. Okay, saglit.
Oo, <laughs> tara. <laughs> At safe na nakatawid. Huwag gagayahin ha, yung pag-jaywalking. Yeah. Wow. Ito ang Villanueva Mansion, itinayo noong nineteen twenty at uh, naging headquarters nga daw ito ng mga Japanese. At uh, dito naganap ang sistematikong panggagahasa sa mga kababaihan noon. Sa napanood kong dokumentaryo ni Sir Howie Severino uh, tungkol nga sa bahay na to, may mga dokumentong galing sa U S Army na nakalahad doon uh, ang mga patakaran ng mga Hapon sa lahat ng comfort stations.
Gaya nga ng lagi kong binibida, no? Ah, isa sa maipagmamalaki talaga ng Iloilo ay nagawa nilang i-preserve yung mga old houses, old mansions na ah, nagpapakita kung gaano ka glorious yung past ng Iloilo noon, no? Pero sa likod ng magagandang mansyon na to, ah, may mga madilim din na parte ng kasaysayan at ah, ah, yun lang, no, ang nakakalungkot dahil nung mga panahon na yon, tulad ng panahon ng mga Hapon, ah, habang nakikipaglaban yung mga lalaking mga Ilonggo, no, mga kababayan natin, mga sundalo, laban nga sa mga pananakop o mga mananakop, ah, isa sa mga naging biktima rin ay ang mga kababaihan. Ah, dito sa mansyon na to, yung ganda nito, no, ah, maraming karahasan, pang-aabuso, yung sapilitan at ah, para sa akin, no, kabayanihan din ang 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 kontribusyon ng mga kababaihan nating mga Ilongga noon dahil ah, wala silang magawa sa panahon na yon. Ah, kailangan nilang ah, makisakay, no? Ano bang right term doon? Kailangan nilang ah, pakisamahan ng maayos ang mga Hapon para in order to survive, no? Kasi nga ah, kung ang mga kalalakihan natin, sila ang nasa frontline lumalaban doon sa giyera, ang mga kababaihan naman natin na mga, yun nga, yung mga tinatawag nilang comfort women, ah, malaki rin ang ano natin doon, ah, pasalamat sa kanila dahil ah, yung sakripisyo nila hindi biro. Ah, isa nga sila sa naging ah, biktima ng ng madilim na nakaraan.
Dahil nga tawid lang itong bahay dyan sa may lumang provincial jail na ginawa rin ng mga Hapon noon na garrison, naging malapit lang para sa mga opisyal at mga sundalong Hapon na gustong maaliw, maglibang itong comfort station nga nila. Maraming mga kababaihan ang naging biktima at madalas daw nakakarinig ng mga sigaw dito dahil sa sapilitang panggagahasa sa kanila. Yung pangalawang palapag ang pahingahan nila at itong nasa ibaba ay ginawa daw nilang death chamber dahil maraming mga kalansay ang natagpuan daw dito noon.
Karamihan ah, sa mga ganitong ah, preserved, no, na mga ancestral houses, mansions, since ah, private din ito, may mga nagmamay-ari, ah, hindi tayo allowed pumasok unless ah, mag-secure tayo ng permit. Pero sa mga susunod kong upload, kahit nasa labas lang ako, ah, sisikapin ko, iisa-isahin natin ang mga lumang mansyon dito sa Iloilo. At ah, siguro ah, hanggang dito na lang muna, kita-kita na lang tayo uli at ah, salamat sa panonood.